Wow! Bahay kina veancy may bubong na. At Kalingap Rab may isinabi tungkol sa mga pabahay niya. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga Kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga Kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga Kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Grabe bahay kina veancy ang bilis may bubong na. At Kalingap Rab may isinabi pa tungkol sa mga pinapabahay nito. Pero bago yun mga Kalingap ay atin munang pag-usapan mga Kalingap ang patungkol sa pinabahay ni Kalingap Rab para kay veancy mga Kalingap. Maganda para kina veancy mga Kalingap dahil si veancy ang maging record breaker ng mga pabahay ni Kalingap Rab sa pagtatapos ng bahay nila mga Kalingap. Ang pabahay na kina veancy ang pinakamalaki na ginagawa ngayon na pabahay ni Kalingap Rab ngayon mga Kalingap. At hindi magagawa ito ni Kalingap Rab kung wala ring tumutulong dito para sa pabahay kay veancy. Kaya nga mas maganda sana mga Kalingap para sa mga maging beneficiary pa ni Kalingap Rab ay mas maganda sana kung mayroon rin silang mga ka-love team. Dahil mas malaki ang potensyal mga Kalingap na maraming tutulong sa isang beneficiary kung mayroon itong ka-love team. Hindi naman ibig sabihin porket na a love team na ito mga Kalingap ay tutuhanin na nila mga Kalingap. Paulit-ulit po itong isinabi dati pa ni Kalingap Rab na hindi anya nito pinipilit ang mga beneficiary niya kahit na wala pa itong ka-love team dahil sa ang nagdedesisyon pa rin ng lahat mga Kalingap ay ang mga beneficiary ni Kalingap Rab kung payag ba sila or hindi. Dahil kung hindi naman nila gustong magkaka-love team sila ay hindi rin naman ito pipilitin at sila pa rin ang masusunod kung ano man ang magiging desisyon nila. Katulad na lang sa kambal na Australiano na sila mismo ang nagsabi na gusto rin nilang mayroong ka-love teams. Dahil nakikita nila mga Kalingap na iba kung sila ay mayroong ka-love team. Maaring marami rin ang gustong tutulong sa kanila kung marami ang matutuwa at mag-enjoy sa mga gagawin nilang mga serye. Hindi ibig sabihin na kung may ka-love team na ang isang beneficiary ay wala ng pagtulong na ginagawa si Kalingap Rab. Bagkus marami pang natutuwa at patuloy pa ang paggawa ng mga charity works ni Kalingap Rab. Katulad na lang sa tambalan ng Jomcar mga Kalingap na habang sila ay nagsiserye ay patuloy naman na ginagawa ang pabahay para kay Carla, at kina veancy rin kahit na may ka-love team ito hanggang ngayon ginagawa at inuuna pa nga nilang tapusin kaagad dahil sa dami pang nakapila na pagagawaan ng pabahay ni Kalingap Rab. At sa kabilang dako naman mga Kalingap, Kalingap Rab may isinabi patungkol sa ginagawa nitong mga pabahay, makikita po natin sa video.
Muna tayo kay Veancy at medyo malaki-laki talaga ito.
Ay, hindi. Oo, okay lang yun kasi ano lang naman, marami pa naman. Hanggat may nagtatrabaho dito, tuloy-tuloy lang tayo. Saka huwag mo, huwag mo isipin yung ano, yung ano nito, yung gagastusin natin kasi isipin mo yung matibay, dapat matibay itong bahay, maganda yung bahay kasi habang buhay na yan eh. Yan na lang yung may tutulong ko sa inyo.
Pang matagal.
Bilang siyempre pinsan. Saka yun nga, di pwedeng kami lang aangat. Kasama siyempre mo, una, yung mga kamag-anak, di ba?
Tiniyak ni Kalingap Rab si Supermac na dapat matibay talaga ang mga pabahay na ginagawa nito at para panghabang buhay na talaga nila itong titirahan, dahil wala na rin iba anya na maitutulong si Kalingap Rab para sa kanila. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.